So, ayan, mga kapuka, adi na kita sa lugar, san request sa aton followers, nga tagan naton kunting pahalipay an aton followers nga nag-request sa aton, okay? So, adi na kami sa ira lugar. So, tara, upda niyo. Aton sira matagan. Tara. Grabe, di kakipot sa ira lugar. Sobrang makipot talaga. Sobrang makipot. Adi kami sa hagdan. Kunta may tawo, ano, para maaram kita kung may tawo. Maupay. Mga tas. Ay, sa bintana, kung bangin na. Ay, Inday. Ay, kami di ko ani gaabot sa imo. Sa ading nagmata na. <laughs> Grabe.
Grabe.
Pinakuryente. Abay na sarili. So, ang camera mo. Siya di hatag natin. Pwede makasulod? Pwede simpuan. Palipay. <laughs> Ano yari, Ted?
Sino eh?
Ha? Diri may ipapahatag sa imo.
Ha?
Ipapahatag sa imo. Yadi. Oh, yadi. Nga grocery, ano?
Ano man eh?
Sa aton followers, sige, mapahatag sa imo. Sa aton followers, sa pagba-vlog. Isa nabati kay medyo bungol-bungol na siya.
Ano man yung mga dara?
May safe pa sa mga grocery. Tas may bugas, may noodles.
Wala man ako kuwan.
Wa dit, hatag la hatag.
Ah, sige.
Hatag sa imo. <laughs> Di ba? Ang kasi niya, nga babayaran kuno. Diri, hatag rin sa imo sa followers. Nyo, sugad, sugad, salamat. Sa tera. Salamat. Camera na, ang camera.
Ay, ini.
Kaya diri. <laughs> Sugad, salamat. Salamat, Kapuka. <laughs> Kay masirom na. Sige na kay papahatag sa imo apoy.
Oh, yes. Mo daw sa iyo.
Ay, sari ko nung kabataan ko, no, eh. Biskuit. Niya da, kung may pakape. Diba? Tapos may pa-noodles. <laughs> Diba? Tapos sobrang natuwa, natuwa siya. Diba? Tapos may pakuan. May paasukar, diba?
Salamat man daw, eh, wag tinagan ka, wala.
Kailangan ako.
Yadi an bugas. Makapagtugong ka na kuno yana. 5 ka kilo nga bugas. Tapos may dilata. Dilata, ano?
Kay man, wara ak sugad.
Kay mao. Salamat sa nag-sponsor kuno. Salamat sa followers.
Salamat.
Kung sa dumamo pa.
Salamat nga iyo. Tagan sa pagkain.
<laughs> Di ba? Kaupay, kaupay.
Ay, ginigda kay kasi sa nagtuhon.
At least may una grocery, di ba? Di ka magginuwa yana.
Salamat.
Hindi ka na-stuck. Hindi ka patuyo, suka. Pag-adobo ka na. <laughs> Sila pa sin kuan. Ano na siya, papahabol sa in. May pa kuno sabon. May pa shampoo. Kaupay.
Kaupay.
<laughs> Di ba? Bless you, bless you. Bless you. Bless you. Thank you po, Kapuka. Salamat sa mga supporters permi para sa aton. God bless po.
Salamat, Kapuka!
Salamat, Kapuka!